Shoutout pala po kay Pambansang Loyal sa YouTube. Also, check his YouTube channel kasi talagang napaka-active din po niya supporting F P R R D. Maraming salamat po at shinare mo yung video ko sa mga kababayan natin at napanood po nila at narinig din nila yung personal na experience ko tungkol sa aking pagsuporta kay Tatay Digong. And alam nyo guys, um, marami din po ang sumuporta sa akin sa, sa YouTube channel ko na Filipina in Taiwan Jen. Actually, yung YouTube channel na yan is just for, for fun, everything na pwede kong i-upload doon kasi marami kasing mga videos tungkol sa mga O F W dito sa Taiwan na pwede nilang magamit, pwede nilang, ah, mapanood para matulungan sila sa mga problema nila at marami pang ibang bagay. Pero meron po akong talagang official YouTube channel. I hope you guys will support it. It's Hello PhilTai. And then you can also visit my F B page. It's Hello PhilTai. Meron din po akong, uh, Instagram, Hello PhilTai. And syempre, eto lang po yung official na TikTok ko. So if you really wanna, wanna know more about me, Hello PhilTai po, H E L L O P H I L T A I, because that's a combination of Philippines and Taiwan. So again, uh, nagpapasalamat po ako sa lahat ng mga kababayan natin na nararamdaman po yung sinasabi ko na galing sa puso para kay Tatay Digong. And alam niyo po, masakit sa akin na sinisiraan si Tatay Digong kasi syempre parang tatay ko na po siya. At, uh, yes, it was a, an amazing experience na nakita ko po talaga siya dito sa Taiwan, nahawakan. Alam niyo po, nung pumunta siya dito sa Taipei City, nasa likod lang po niya ako, magkatabi kami, tapos hinawakan ko, ko pa po yung bulsa niya. He was wearing a Levi's jeans that time. Tapos nakatayo po siya sa plastic na upuan para lang po makita siya ng lahat ng mga kababayan nating mga Pilipino. So, hopefully, tanggapin ako ng mga taga Davao. I-welcome niyo po ako dyan sa Davao at sana makita ko din at mabisita yung pinakamamahal nating lahat, si Tatay Digong. So, shout out sa'yo, Pambansang Loyal. Kung meron ka pong TikTok, I hope we can follow each other. And again guys, maraming salamat sa pagsuporta sa platform ko and hindi po tayo susuko. Hindi man tayo makikipag-away sa mga anti-Duterte, but we, what we will do is to spread the truth para malay natin, ma-convert natin sila at sumuporta sila para sa tunay na pagbabago sa mahal nating Pilipinas.